Salamat sa pagmamahal.
Yun na. Kaya ano, ayoko na ng ganito.
Okay po, cut.
Bakit po nakakaiyak?
Hinga po malalim, hinga po malalim.
Tubig ba?
Tubig po.
Audition po ba for best ano? Kami po ang Bernardo Family. Tara, merienda tayo.
Kamusta po kayo, Mami?
Okay, okay kami ni Daddy. Kayo, kumusta naman kayo mga anak?
Okay naman po.
Okay naman po.
Okay po.
Okay lang.
Okay po kami.
Kamusta pag-aaral?
Okay naman po. Mahirap po yung sa engineering po namin ngayon, kaya kailangan pong pagtiyagaan po talaga.
Ikaw naman, architect.
Okay lang din po.
Lapit na graduation mo.
Thesis muna.
Thesis.
Yeah, thesis muna. Defense. Galingan mo ah.
Ate, mga apo ko, kamusta na?
Magaganda at pogi pa rin po. Parang ako. <laughs>
Sayang wala si Dico, no? Sana kung ano, para kumpleto sana tayo.
Nasa check-up pa.
Check up po.
Nasa check-up pa po sila.
So, icebreaker?
Icebreaker na po.
Okay. Number one, what's your most used emoji?
Emoji.
Emoji, yung mga emote, mga sticker.
Smiley, di ba?
Smiley.
Smiley, heart.
Like,
Heart.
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 heart, like.
Umiyak na tumatawa.
Yun, emoji.
Heart. If you had to eat one meal every day for the rest of your life, what would it be? Ako muna, patatas.
Oh, sige, go. Bakit?
Kasi madaming, oo.
Kasi marami kang pwede gawin sa patatas eh.
Oo.
Pwede mong gawin french fries,
Ah, okay.
Opo.
pwede gawin mashed potato. Diba? Oo.
Ako. Itlog. Mas marami kang pwedeng gawin sa itlog.
Oh, pwede.
<laughs>
<laughs> Pwede.
Kayo po.
Fruits lang, basta fruits kami.
Ako gulay, broccoli.
Wow.
<laughs>
Healthy food.
Ako po, siomai. Siomai lang kaya.
Siya.
Pwedeng pwede na.
Sa akin, siguro tubig na lang. <laughs>
Meal.
Akala ko noodles.
Pagkain eh, pagkain.
Noodles. Noodles yun.
Noodles,
Noodles ka,
Noodles,
noodles na lang.
noodles.
noodles.
Noodles ka.
What's a place you'd love to visit?
Palagay ko may common ano tayo dyan.
Japan.
Okay, sabay-sabay tayo. Sabay-sabay po ah. 1, 2, 3.
1, 2, 3.
Japan!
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 <laughs>
<laughs>
Japan kasi parang second home na namin ng Japan.
Kahit paulit-ulit.
Hindi pwede hindi kayo pupunta twice a year,
Japan. Twice a year po.
Pero syempre, kahit saang lugar, kapilya pa rin ang
once a year.
Kapilya, yes.
nahanap.
Mm. Kahit nasang malayong lugar ka, hahanapin mo pa rin yung pagsamba.
Describe what life was in the place you grew up.
Bata pa lang kami, palipat-lipat kami ng lugar. Nagsimula kami ng Quezon, napunta ng Rosario, Ugong, iba-iba eh.
Rosario.
Kasi nga palipat-lipat, lumaki kami na nangungupahan lang.
Okay po.
Ang mga magulang ko, diakono at diakonesa rin. Sa Rosario, maraming simpleng bagay doon na pamumuhay nung araw. Hindi tulad ng pamumuhay ngayon. Si Daddy.
Ako naman, pinanganak kami sa Rosario. So doon na rin hanggang sa paglaki, hanggang sa nakapag-asawa. Doon sa Rosario, mahirap lang naman ang Ang buhay. Simple lang din ang buhay doon. May maliit na bahay. Tapos merong playground ng ano, yung parking. Kalaro yung mga kapitbahay. Yun.
Totoo nga, magkasama kami na sa lokal nun eh. Doon kami, hindi namin alam, magkalaro pa kami nun eh. <laughs> Magkasama kami sa pagsamba ng kabataan, parehas kami mga awit. Bata pa kami noon. Mga awit kami.
3 taon difference namin ni Mami.
Oo.
Question.
Ito naman, ang mga anak. Describe me in 3 words. 3 words lang ha, huwag lalampas ha.
Si Daddy po, ano po, masipag po si Daddy, mabait, and higit sa lahat po is mananampalataya.
Sipag.
Is yun po yung, actually, parehas po sila ni Mami na mabait.
Si Daddy muna.
Hindi.
Huwag-
<laughs> Parehas po silang mabait.
Gusto ko iba yung
Maparehas po silang mabait.
Si Mami iba yung kanya.
ano mo sa akin. Kay Daddy.
Ah, iba, iba.
Kay Daddy ka muna. Oh.
Pero hindi ko po sila ma-i-differentiate since parehas po talaga silang mabait, parehas po talaga silang masipag. Higit sa lahat yung mananampalataya.
Ikaw.
Ate Nicole,
Si ano daw po, si Nicole daw po.
Ah, sige sa'kin. Tatlong words, mabait, mhm, mapagmahal, tsaka, and then, mananampalataya.
Kay Daddy? Mm.
And pati rin kay mami din. Mabait, makulit. <laughs> Eh, pero mapagmahal din.
<laughs>
Yeah.
Ako po. Ano, si Daddy, number one, hardworking. Tapos, number two, yun, mapagmahal. Tapos, number three po, ay mananampalataya. Yun po. Tapos, si Mami, number one, generous. Tapos, number two, maganda.
Yun,
<laughs>
Ah.
Yun!
gusto ko rin.
Oh, ayan.
Ang gusto niya.
Number one nga po yun eh.
<laughs>
Number one.
Maganda.
Dapat number one yun.
Number one, maganda.
Oh.
Number two, generous po. Number three, mananampalataya, mapagmahal po. Yun po.
Yun.
Ayun. Ako naman, given na yung mabait at mananampalataya, bukod doon, si Daddy, yun nga, ma-generous, hard worker, tapos kalmado lang sa lahat.
Mananampalataya.
Ayun.
Mm.
Yun nga. Kumbaga, kahit maraming mga ano, never mo makita si Daddy nagagalit. Ayun.
Mm.
Si Mami naman, maganda.
Number one.
<laughs> Siyempre, kamukha ko yan eh.
Carbon copy ko yan eh.
<laughs> Maganda. Tapos,
partner.
ano si Mami, maawain. Kahit wala na, binibigay pa ni Mami. Yan. Tapos 3. Oh, naiyak ako eh. Kasi totoo naman eh. <laughs> Totoo naman eh. Oo.
Naiyak tuloy ako.
Oo.
Ako din.
Siyempre, hindi ko alam na ganun pala ang mga ano niyo anak sa akin. Kaya salamat.
Next, what are the 3 things that make you happy?
Mm.
Mm.
Ay, ikaw muna.
Ako muna po.
Kay Bunso.
Ikaw, go.
Three things is ano po,
Papasaya sa'yo, ah.
Masaya po ako na lahat po kami nasa mapayapang tahanan. Nilolong for na kapag dating ko dito sa bahay, masaya kasi nandiyan sila mami, nakikita ko si daddy, may pagkain. <laughs> Yun po yung pangalawa pati nagpapasaya po sa akin is yung pagkain na ginagawa po nila mami kasi, ayun.
Sarap magluto si Mami.
Opo, masarap po kasi magluto si mami. And yung pagkain na yun, ba't kaya nakakaiyak? <laughs>
<laughs> Ano ba to?
Ano ba yung masaya, ano ba niluluto na
Family meal?
Akala ko masaya.
yan? Hotdog? Hotdog?
Kaya, hindi, pero masaya po kasi kapag ano, galing kayo sa pagod.
<laughs>
<laughs> Pritong
Tapos
Oo.
maling.
binabawi niyo yung pagod niyo dun sa pagkain. Masarap kasi.
Oh, kasi kahit ako nagtatrabaho, siyempre priority ko lagi may pagkain sa bahay.
Nakakaiyak.
Diba?
<laughs> Pangatlo po yung is ano, lahat po kami is kaanib po sa iglesia.
Tapos yung last.
How about you, ate?
Ate,
Ako po. Number one, ano po? Yung mga pangarap natin before, yun, unti-unti natin na-achieve. Number one dyan yung ano, nakakapag-travel tayo. Kasi 'di ba, di naman lahat may privilege to travel.
Mm. Mm.
Tapos, at the same time, nakakapag-travel ka with family. Whole family talaga, whole package.
Opo.
'Di ba? Number two, ano, yung dumating na ako ngayon sa point na I was able to, ano na, tawag dito, provide para sa family. Na lagi ko iniisip before, paano ko magiging katulad nyo? <laughs> Kasi, no, lahat kasi na po-provide nyo sa amin.
Oo nga, ah. Oo.
So, yun.
Ako din.
Tapos, ayun, number three, like <laughs> kay Joshua, ano, lahat po tayo ay nasa tungkulin, sabay-sabay tumutupad. Lahat po tayo nasa loob ng iglesia. Yun po.
<laughs> Sige. Number one, yun nga, pagsabay-sabay kami tumutupad. Tapos nun, number two, syempre, travel.
Mm-mm.
Yun. Number three, kapag naaalala mo yung mga dating, yun nga, gaya na sabi ni Ate Nika, yung dating mga pangarap pa lang, ngayon natupad na.
Mm-mm.
O, ikaw, Ate Nicole.
Ate Nicole.
Sa akin naman, three things na nagpapasaya sa akin. Una, siguro yung dati kasi wala ako dito sa bahay.
Mm.
<laughs> Okay.
<laughs> Kinuha ka lang namin sa labas.
Ayun.
<laughs> Pinapasok.
Nasa labas lang ako dati.
Oo.
<laughs>
Pakalat-kalat ka lang.
Pero kasi dati kasi, dito sa bahay na to or nung sa Rosario pa, parang pinapangarap namin pumunta doon kasi maraming pagkain. <laughs>
<laughs> Yung pagkain talaga.
Tapos, alam mo, nakakaiyak na nakakatawa.
Natakot.
Tapos merong aircon.
Aircon.
Ngayon, nasa aircon ka na.
Dito na kasi araw-araw may aircon na.
Dito lagi naka-aircon.
Pinapatay na namin yung aircon kasi ang lamig.
Ngayon, nangangati ka na kapag walang aircon.
Ano pa?
Ano pa?
Last.
Tapos yung pangalawa naman, na
Ay, pangalawa pala.
Ala ko last na, umiyak ka na eh.
ayun, yung nakapag-travel din.
Oo,
Ayun.
Ayun.
tsaka naka-ano, last.
Naka, <laughs> yung lahat kami may tungkulin.
Ayun, you're late!
Yun, you're
Ayan!
You're
late.
Dumating na yung anak ko
late.
You're late.
isa. Late.
Yay.
Late.
So yun nga, idadagdag namin kung ano yung nagpapasaya sa amin. 3 things na idadagdag namin.
Ah, three things na nagpapas...
Pag may grocery.
Speaking of, kailan yun ulit?
<laughs>
<laughs> Kailan ulit yung grocery natin?
O, si Dico,
Si Kuya Tata.
Ikaw, since late ka, what are the three things that make you happy?
ano masasabi mo?
Siyempre yung pagiging supportive ng yan, parents natin.
Yes.
Oh, isa pa lang yun.
Pangalawa.
Isa pa lang
Isa pa.
Isa pa lang yun.
yun. <laughs>
Dalawa pa. <laughs>
Okay.
Dalawa pa ba?
Oo, dalawa pa.
Dalawa pa, oo.
Dalawa pa.
Dalawa pa.
Mm.
O, isa pa.
Ah.
Siyempre yung asawa ko, saka anak ko, tsaka magiging anak ko.
Yes. Yes.
Ayun.
<laughs>
Ano pa? Isa pa.
Pangatlo.
Last.
Yung mga sasakyan ko. <laughs>
Yeah. <laughs>
<laughs> Oh, di ko nasabi yun ah.
Oo nga. Swerte nga nyo, di ba?
Oh, lahat kami may
Oo.
Oo.
sasakyan.
Masaya ako pag sama-sama tayo. Ayan.
Yeah.
Ayan.
One.
Masaya ako pag marami tayong project.
Yes. <laughs>
Masaya rin ako kapag nasa kapilya tayong lahat.
Apo.
Yeah. Kasi mami.
Ako, masaya ako kapag nakikita ko kayong lahat. Tsaka masaya ako dahil naging anak ko kayo.
Mm.
Mababait, masunurin, may takot sa ama.
Oh, next po. Next.
Next.
What are the values that you treasure most about our family?
Yung ano, yung tulungan sa bawat isa. Tsaka nandyan yung ano, yung pagmamahal sa bawat isa.
Yes.
Walang kwentahan, di ba?
Ayan. Walang kwentahan. Ha?
O, di ba?
<clears throat>
Ano ang mga nakita or natutunan nyo sa amin na gusto nyong ipasa sa mga anak nyo?
Ang dami.
O, ikaw muna, ate.
Hindi po, ano ba yan? Paano ba ma-describe yun? <laughs> Yung hindi nyo kami kayang tiisin.
Mm.
Kahit ano, mahirap, ginagawa ba nyo pa rin para sa amin? Ganun. <laughs> Yes, naiyak na ako.
Iyak ka na yan.
Hindi kasi ganun din ako kala ano, Bino and Novi.
Bino.
Parang feeling ko, kahit gaano kahirap yung gusto nila, gusto namin maibigay sa kanila. Ganon din po kayo sa amin kasi.
Dedication ba?
Well, sabay-sabay tayo nag-aaral, di ba?
Mm.
Tapos si Daddy, nag-abroad pa para lang, alam mo yun, <laughs> mabigay yung mga pangangailangan.
Mm.
Yes, yun. <laughs> Yun. Kaya, ano, yun po yung natutunan ko sa inyo po.
Tapos,
Bilang magulang, mai-provide lahat ng pangangailangan ng, hindi lang financially, spiritually din po, yun.
Ako, yun, same lang nung kay ate. Kasi yung bata pa lang ako, tinuro na sa akin din ni na mami yung pagtupad. Grade 1 pa lang ako, mga awit na ako.
What's your message to each other?
Start with, I am sorry for, I am thankful for, I pray for.
Okay, ako muna. So, I am sorry for, kasi college pa lang ako, pasaway na talaga ako estudyante.
Ikaw.
<laughs> So, <laughs> nakatapos naman. So,
Um,
thankful ako kasi kahit nakatapos naman ako, may mga magulang ako na maintindihin, tapos ma-supportive. Kaya ito ko ngayon. Kaya I pray for na bigyan pa kayo ng malakas na pangatawan, layo kayo sa mga anumang karamdaman, makasama pa namin kayo ng matagal na panahon. Yun lang.
Ano, start with, I am sorry for, ako yung pinakamaganda niyong anak. <laughs>
First daughter.
First daughter!
Yes, I'm the first daughter and I'm sorry for that. Yes. <laughs> Then, joke lang. I'm sorry for, ano, pag ano po, ang dami kong mga, lalo sa work, ang dami kong mga, ano, backlogs.
Backlog.
Yes po. Tapos, ano, naiintindihan nyo pa rin po ako. Kaya po, thankful po ako kasi lagi nyo po kaming iniintindi sa lahat ng bagay, sa lahat ng aspeto. Yun, nandyan po kayo. Kaya thankful po ako na meron kaming parents na katulad nyo na ano, wala talaga makakatapat. <laughs> Walang makakatumbas yun. Tapos, I pray for, katulad po na sinabi ni Jim, bigyan pa po kayo ng mahabang mahaba pa pong buhay.
I'm sorry for pagiging makulit. Kasi makulit talaga ako ever since. So, lahat dinadaing ko kay mami at daddy, lalo na pagka
<laughs> Tinatagal ko sa tatay.
Lahat talaga kasi dinadaing ko, lalo na pag problemado ako. Makulit ako kasi lagi akong humingi sa kanila ng advice, ng tulong, saka ayun. Lalo na kay mami at daddy, yan, lalo mahirap eh kasi syempre kumbaga nasa adjustment period ako na yung mga ganyan, yung mga bills, yung mga ano, wala naman akong problema, masaya ako sa buhay ko, masaya ako sa, lalo na sa asawa ko, sa anak ko, masaya ako. Yun na lang, yung challenge ng buhay nandyan eh. Hindi talaga nawawala. So, thankful ako dahil doon, dahil nandyan kayo para suportahan ako. Kasi nga, minsan, hindi lang ako nagsasabi na Pero, minsan nahihirapan din ako, di ba? Kasi, ako lang naman yung nagtataguyod sa family ko, di ba? Ako, kayo nag-help naman sa akin. Kaya, I pray na, ano, magkaroon pa kayo ng mahaba pang buhay. Nabiyaya pa kayo ng Diyos ng maganda pang kinabukasan. Kasi, hindi pa kami mentally matured. <laughs> Hindi pa.
Hindi pa kami mentally,
Hinog.
Hindi, ano pa ako eh.
ano,
Hindi pa hinog.
Ano?
hindi pa kami prepared.
Parang feeling ko din naman talaga tayo magiging ganun talaga.
Nasa stage pa rin ako ng ano, baka mommy daddy pa rin ako.
Kasi, oo, hanggat nandiyan sila mami at daddy.
Ha? Lalo na, isa nagiging komportable ako kasi pag alam kong nagkulang ako sa isang bayarin.
Hindi tayo kakabahan, no?
Kasi, kakalabit ko lang kay daddy, hindi, kulang na ako. Hindi ako masyadong, ano, baga, nagiging kampante ako.
<laughs> Babahala. Oo.
Kasi alam ko nandyan kayo. Kaya, hindi ko alam kung kailan ako magiging ready na. Ayun, lalo, ayokong isipin nyo yung pag wala na kayo. Kaya, ilagi kong iniisip, bigyan pa kayo ng mahaba pang buhay. Ayun, yun lang naman.
I am thankful for na kinupkop niyo kami. Thankful lang ako kasi minahal niyo kami. Kasi, ayun, yun nga, bilang pamilya, tulungan talaga. So, ayun, salamat sa lahat ng pagmamahal niyo sa akin. Kahit makulit din kami or matigas yung ulo.
Hindi, mabait ka naman.
Ayun.
<laughs>
Bait ka.
Tapos, I pray for.
Ayun din na sana humaba pa yung buhay niyo and makasama pa namin kayo ng matagal. Ayun lang.
No? O, ikaw, Joshi.
Ay, I'm sorry for ano, nakakabangga ako ng kotse. <laughs> Ano,
Relax ka lang, relax ka lang. Huminga ka, huminga ka.
kaya,
Tubig, tubig.
pinagpe-pray ko na kung ano man yung mga pangarap nila, kung ano man yung mga kanilang pinapanalangin, lahat sila, matupad.
Huminga ka, huminga ka.
Kung hindi naman kalabasan, mananatili kaming lahat kaanib sa banal na iglesia. Yun lang.
Kaya napaka-thankful ako dahil ikaw yung asawa ko. Hindi ako nagkamali na ikaw yung pinili ko. Dahil ano,
<laughs>
the best kasi siya eh. Dahil ano eh, sabi ko nga kung wala siya, wala ako. Diba? Kaming dalawa panghabang buhay. Diba?
Yes!
And therefore conclude.
Yes, diba? Diba? Kaya love na love ko ang asawa ko.
Ma'am,
Kaya yun ang pinakikita ko sa inyo, na gagawin nyo rin sa mga asawa nyo. At sa magiging partner ninyo sa buhay na wala pa ngayong asawa.
Ikaw hindi ka pa, hindi pa kayo.
Oo, yung magiging partner niyo. Dapat tayo susunod tayo lagi sa asawa natin. Tsaka itong asawa ko, number 1 to. Sinusunod ako nito. <laughs>
Si Daddy. Si Daddy. Message si Daddy. Message niyo po.
Siyempre ako ang feeling ko simula nung kasama kami. Para akong hari eh, actually. Hindi ako... Pinagsisilbihan talaga ako ng mami niyo. Mula umaga, sa pag-alis, nakaready na yung damit. Hindi naman parang alila o hindi. Talaga napaka masikaso lang talaga ni mami. Oo. Tapos, hindi niya nagdi-discuss about pera.
Oo.
Hindi siya humihingi. Naghihintay lang siya ng ano. Hindi rin siya nanunumbat.
Ate.
Hindi, ano to?
Eh, so, mahal na mahal ako ni Mami. Salamat sa pagmamahal.
Yun na. Kaya ano, ayoko na ng ganito.
Okay po, cut.
Bakit mo nakakaiyak?
Hinga pong malalim, hinga pong malalim.
Tubig ba?
Tubig po.
Audition po ba for best ano?